Ano ho? Paano ng gulay? Wait lang kuya ha. Anong gagawin natin? Refill ng gulay, sige ho. O, ito na, sige na, sige na. O, yan na, pagbibigyan kita. Lagi itong panatilihin nakasara pag wala para yung butterfly hindi nakakapasok. Medyo busy-busyhan ang lola mo ha. Shout out sa mga viewers natin for today's video.
Bayad na yan, bayad na yan. Six na lang.
Ano yan? Chicken? Unahin mo yung ano. Saan mo lalagay? Dapat ito ang una.
Oo. Tapos Kapatong yan para hindi matabunan yung
Dito yan. Hindi, ito, ito ang una mo. Palit mo na yan.